No? Di ba sa Ateneo, oo.
Hmm.
Mga ganon. Tapos, ano pa ba yung mga ano natin? Ah, okay.
Okay na, haba na.
<laughs>
Ano ho ang inyong pangalan at gaano katagal na ho kayong naglilingkuran sa simbahan?
Ito muna.
Ako si Fernando Santos, anak ni Tatay Mars at uh, Nanay Tinay. No? Naglilingkod na ako sa simbahan mula pa nung uh, siguro nineteen eighty-eight. Mula pa nung nineteen eighty-eight.
Uh-huh.
Bilang ano, siguro nagsimula ako sa Legion of Mary. No? Uh, yung time na yon, siya yung ano, no? Siya yung president.
Ate Angie.
Ikaw yung president na inabutan ko. No? Siya yung ano.
Uh,
So yun.
ako si ano, Ofelia. Pero ano, tinatawag nila ako ng Let eh. Na Let. Um, kasi meron din akong kasama na si Ofi. Pareho kaming Ofi eh. So, kaya minsan Let ang tawag nila sa akin. Um, nagsimula na ko noon. Actually, mas nauna ako sa'yo eh.
Hmm.
Kasi nag-choir na ako. Nagka-choir na ako. So, pero naging parang um, officer ako nung time ni Father Manny Flores. Kasi noon, ang ginawa niya, hindi hindi election ang ginawa niya sa pa- parish, ano, sa mga pastoral council, but instead, appointment. So, <laughs> nakareceive na lang ako ng sulat na ako yung ano, magiging uh, treasurer ng ano, ng pastoral council.
Treasurer.
So, yun. Tapos, and then, yun nga, uh, medyo, tsaka regular nun eh, regular ang meeting na. And then, si tatay ang chairman, ah, tama ba? Si, ta- si Tatay Mars ang ano. So, kaya naging active. Actually, hindi lang siya eh, pati mga anak ni <laughs> Tatay Mars, nirecruit na ni Tatay. So, uh, and then, pero ako noon, active, aside from, from ano, from the pastoral, ano ako ng Legion of Mary, uh, choir, and nagkatikis din kami, and then nag, uh, lector commentator din kami. Actually, yung word na lector commentator ministry, no? Committee noon, kami nag-start noon eh. Wala pang ano niyan before, basta, o sino magbabasa, ganon. Tapos na-start na lang yan nung batch na lang namin na. Nagkaroon na ng committee ng lector, commentator, kasi parang ang pangit na wala namang ano. So yun, meron. Tapos meron pa kami kasama noon, talagang minimemorize na yung ano, Si Kuya Arman. <laughs> Minimemorize niya yung ano, yung talagang binabasa niya.
Basahin.
Kasi noon talagang ano, pine, nag, nagre-ready, nagre-ready yung mga ano, talagang ano kami noon eh. Ewan ko ba bakit ganun kami, masunurin kami <laughs> masyado. Tapos ano pa ba? And then ang ang, na, ang, ang ating kwento noon, yung talagang kasi before, magkakahiwalay ang kapilya. Parang napaka-excited pagka may mga activities like yung um, tawag to, yung
Sa lubong.
sa lubong, talagang ano yon, talagang uh, from, from iba't ibang kapilya, eh limang kapilya noon, talagang ano yon, tapos uh, busy-busy sila nung maggawa ng stage, yung mga ganyan.
Uh, uh,
Tapos yung mga choir, talagang wala ring ano kami nung puyatan din. Tapos, uh, tsaka ano, merong actually regular, parang hindi naman ano, nagkaroon din ng mga concert, yun, mga concert yung choir, pero ano yon, uh, under ng Jesuit, ano, di ba sa Ateneo, oo, mga ganon. Tapos, ano pa ba yung mga ano natin? Ah, okay.
okay na, haba na.
<laughs> Okay lang. <laughs> Okay, start po tayo again. Ano po ang inyong hashtag Singkwento, Tito Dudes and Tita Let?
Ah.
Tita Andrew.
Uh, yung aking has, ano, uh, singkwento, no, tungkol sa P P C R B. No? So, naging active ako sa P P C R B kasi ano, si Tatay Mars, siya yung uh, simula nung ano, tinatag yung P, uh, inorganize yung P P C R B, siya na yung humawak talaga ng P P C R B.
Pina-organize, oh.
No? So, yun yung ano, dati talagang intense yung ano, yung mga ginagawa sa P P C R B.
Election.
Nagbabahay-bahay talaga. Chinecheck yung mga ano, yung mga kapitbahay kung sila talaga yung nakasulat doon sa mga listahan, no?
Mm-mm.
So iniisa-isa, tsaka kung ano, patay na ba yung mga nakalista doon o lumipat na ba?
Oo.
So iniisa-isa talaga para oo, para pagdating sa uh, araw na eleksyon, alam nila kung sino yung mga talagang boboto at tsaka yung mga flying voters.
Parang census ulit, no?
Talagang binabantayan. Tsaka pag nagbilangan nun, uh, talagang overnight hanggang umaga ang bilangan. No?
Mm-mm.
So yun. So uh, nakita ko si tatay nun. So yung pagmamahal niya sa P P C R B din. No? So kaya nung uh, tuloy pa rin yung uh, ginagawa ng P P C R B kahit nawala na siya, uh, tuloy pa rin yung ginagawa natin doon. So currently, <clears throat> ako yung humahawak ng P P C R B ngayon sa San Jose Manggagawa Parish. Kaya lang hindi lang dito, no? Uh, active din tayo sa buong Marikina. Tayo yung tumutulong sa uh, P P C R B sa buong Marikina. No? So,
Eh, ngayon naman po, tita, ano po ang inyong hashtag singkwenta?
Um, ang hashtag ko, ah, ano bang hashtag ko? <laughs> Ah, kasi after nung ikasal na kami, medyo hindi na ako naging active eh. Pero ang hashtag ko siguro is masayang maglingkod sa San Jose. Kasi ah, talagang yung training namin, yung aming, ah, yung ah, tawag dito, discipline sa mga parishioner noon, maganda kami, ah, maski mga, maski walang pera, <laughs> basta, wala naman tayong pera na, di ba? Ah, basta yun, okay, ah, maayos naman. So, ang hashtag namin, ah, para sa akin ay masarap maglingkod sa San Jose Manggagawa.
Wow. So, that leads us to ang pangatlong katanungan ko. Ano yung mga activities niyo po noon at sinong parish priest ang naabutan niyo nung pumasok po kayo sa simbahan?
Ako nung inabutan kong parish priest, si ano, Father Neri, no?
Father Manny? Father Neri pa. Oo.
So, siguro elementary pa ako noon.
Elementary.
Hindi naman ako ano, no, naglilingkod pa sa simbahan noon.
Pero nagsisimba?
Pumapasya, oh, pumapasyal lang ako kasi nakikipaglaro ako ng chess kay Father Neri kasi magaling na ano, chess na uh, magaling mag-chess si Father Neri. So, natuto ako sa kanya. Kaya nung time na yon, nung uh, ako na rin yung pinanlaban ng Marikina sa chess, no, nung grade school.
Oh, sino lalaban sa kanya?
So,
<laughs>
so pero uh, nung nung ano, yung naglilingkod na ako sa as uh, Legion, uh, ang naabutan ko noon si Father Katigbak, no? Si Father Katigbak, tapos si Father Neri, ay si Father Manny Flores, no?
Manny Flores.
So, yun.
Ah, da- dalawang pari din Manny yun, di ba? Sunod-sunod.
Manny Perez, Man, uh,
Manny Perez. Oo. Basta ang huli naming pare, si ano eh, Father, ano yan? Ah, yung nagkas nagkasakit nga siya, sino na aksidente, si Father ano. Siya yung huling paring ano eh, ng,
hmm, Bulge, ano, Bulgera.
sino yun? Oo, sino yun? Kuya Pao, kilala mo yun, di ba? Sino yun? Eh, si Father Katigbak, no, nako. Ay, pa, kwento mo. <laughs>
Uh, si Father Katigbak, uh, si Father Katigbak noon kasi may diferensya siya sa ano, no, sa tenga. Gumagamit lang siya ng hearing aid, no? Ayaw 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 niya talaga ng ano, yung mic, yung tumitining, yung parang eh gaganon, talagang nagagalit siya kasi masakit sa tenga talaga.
Eh, eh, gagalit yun. Oo, nagagalit siya. Kaya nga niya.
So yun.
Kaya nga, tita, sino naman po yung parish priest na naabutan niyo?
Hmm. Ayun, si Father, actually, si Father Flores din yung una eh.
Ah, oo, oo.
Flores din yung unang-una naging ano dyan, di ba?
Oo.
Yun. Pero ano pa lang kami noon eh, mga batang ano, sa yagit pa kami.
Father Flores. Tapos si, si ah,
Dala lang, sisimba-simba lang kami dyan. Tapos, Money, oo.
pero active ka talaga kay Father Manny na.
Kay Pat. Kasi parang in-appoint na kami. Wala eh. Talagang by appointment talaga yon. Talagang ano, wala kaming choice. <laughs> Talagang ano, sumunod lang, oo. Yun. Pero matagal din naging pari yun. So kung yung term niya, kung ilang taon yung term niya dyan, ako yung, oo, Father Manny.
Si Father. Kaya ano, si Father Manny yung nagkasal sa amin.
Ah.
<laughs>
<laughs>
Ah.
Kwento.
Ah, ah, ano pa rin naman siya sa atin, di ba? Naki, naka-communicate pa rin namin.
Ah. Kasama sa aking kwentong singkwento, ito yung ano, no, ito yung si Tatay Mars, no. Siya yung uh, talagang ano, gumagabay sa sa amin, no. So, yan yung ito yung aking pamangkin, so si ano, Robertson. So, yan, ito yung uh, kuha niya uh, siguro bago siya mawala. No? So, yan. So, <clears throat> ang lagi niyang sinasabi is uh, mahal ka ni Jesus. No? So, sa mga uh, nag-aamin sa kanya, so yun, laging sa mga bata, lagi niyang sinasabi yun, mahal ka ni Jesus. So, yun, sa yung uh, uh, talagang kilala sa P P C R B, no? Si Tatay Mars.
So, para po sa ating huling part ng interview na to, ang um, inyo pong greetings para sa fiftieth year anniversary ng San Jose Manggagawa. Si Tito Dudes po muna.
So, uh, uh, isang masayang pagbati uh, ng pasasalamat sa ating uh, fiftieth founding anniversary ng San Jose Manggagawa Parish. No? Sa pagdiriwang ng golden anniversary ng ating parokya, tayo ay uh, punong-puno ng pasasalamat sa mga biyayang uh, na patuloy na binibigay sa atin. So, pati na rin sa mga pananampalataya ng ating komunidad sa mga nakalipas na fifty years. Sa kasama na dito yung mga kasaysayan ng paglilingkod at debosyon na uh, nakukuha natin mula sa inspirasyon ni San Jose Manggagawa o San Jose. Pagiging masipag at mapagkumbaba.
So, pasasalamat din sa mga kasapi ng parokya na mula noon hanggang ngayon uh, ay patuloy pa rin na nagbibigay ng talento, oras, ang paglilingkod. Sila yung mga nagbibigay ng kulay at uh, sigla sa ating parokya. So, sa mga, siguro sa mga susunod na taon at panahon, sana ay uh, patuloy pa rin na makapagtayo tayo ng matatag na pundasyon ng pananampalataya uh, at pagkakaisa mula sa inspirasyon ni, uh, ng ating patron ni San Jose. So, maligayang ika fifty uh, founding anniversary sa San Jose Manggagawa Parish. Uh, gabayan sana tayo sa ating sa mga darating na taon. Yun lang.
Nasabi mo na lahat eh. <laughs>
Uh,
Ah, congratulations po sa ating lahat kasi uh, patuloy po tayong uh, nagsusumikap na at hindi humiwalay sa ating pananampalataya sa, kay, sa ating Panginoon as bilang isang Katoliko. Kasi alam naman po natin na marami na rin tayong mga kapatid na uh, hindi Katoliko, pero nandito pa rin tayo at umabot tayo ng labing ng limampung taon na pana, sa ating pananampalataya. Sana po patuloy pa rin po nating pag-alabin, pasiglahin ang ating uh, pagmamahal sa ating parokya kay San Jose Manggagawa.
Amen.
Amen. <laughs> Congratulations. <laughs>